Kilala ko ang anak ko. Lalaban yun. Hindi niya iiwanan ang anak niya. Hindi niya ako iiwan.
Susan, hindi na kinaya ni Betsy ang lahat. At yan ang dahilan kung bakit ako nandito. Para makita kung magluksa ka bilang ina. Yan ay kung minahal mo nga si Betsy. O ginamit mo lang talaga siya para sa mga pangarap mo.
Masama akong ina. Masama akong tao. Pero alam na Diyos. Minahal ko si Betsy. Mahal na mahal ko ang anak ko, Nora. Hindi man lang niya ako binigyan ng pagkakataon makausap siya. Ipayakap ko siya. Sabi ko sa kanya, anak, mahal na mahal kita. Na sana patawarin niya ako sa lahat ng mga kasalanan ko sa kanya. Sa lahat ng nagawa kong mali sa'yo. Betsy, mahal na mahal kita, nak. Nora, mahal na mahal ko si Betsy, Nora.
Masakit. Pero yan ang kabayaran sa lahat ng mga ginawa ninyo. At walang ibang may kasalanan kung hindi ikaw, Susan. Ikaw ang nagtulak kay Betsy para maging masama. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay ang anak mo.
How ironic. Tayo pa rin ang mag-aalaga ng labi ni Betsy.
Well, asawa mo pa rin siya, Dad. Nanay siya ni JR. She has no other family. Makakulong na si Aling Susan.
Alam mo, hindi ko pa rin siya mapatawad. Sa kabila ng lahat ng pagsisisi niya sa ginawa niya sa'yo.
It's okay. Well, hindi naman natin kailangan puwersahin. Just take it step by step.
Well, I guess you're right. I guess this is the beginning of a long journey of forgiveness. Pero deserve pa rin niyang malibing ng tama. Dahil nanay pa rin siya ni JR.